Are you ready? <laughs> Almost, almost. Almost, almost, almost. Hello guys, good morning. Ngayong araw na to is may plano kaming pupuntahan ng pinsan ko dito sa Perth. Yung sinasabi nila mura lang daw siya ng mga damit, thrifty clothes sa Salvos. Kaya susubukan namin tingnan kung talagang affordable yung mga prices doon. Okay? Let's go! Samahan niyo kami! Tara! <laughs> May mga gwapa o gwapa!
Hi!
<laughs>
Yes! We're going to the thrift shop. Mangukay ta. <laughs> Tanaw nato unsa nilang ukay diri sa Australia.
Tara! Yes.
<laughs>
Compare sa Philippines. Tingnan natin kung magaganda. Sabi nila malinis daw. Malinis yung mga thrifty nila.
Ang iba may tag pa daw.
Oo nga. Brand new. Oh, sana tayo tawid tayo. Let's go!
Ano ko mapanyo sa mga kahubong.
Di na.
<laughs>
<gasps> Wag na. Gusto ko dadami ako. <laughs> Oh, tingin-tingin. Saan siya papunta? Okay, go.
Gi-search lang.
Search mo lang?
Pag nandito ka, best friend mo si Google Map.
Yes. Ayaw mo maligaw.
Kung ayaw mo maligaw. O dito, walang ulan.
Mas, mas gusto ko dumaan dito, mas malapit sa train station. Di ba?
Mm-hmm.
Pag doon ka sa kabila, parang malayo.
Mas malayo. Wala na namang ulan.
Oo, ibang klase ulan dito. <laughs>
Doon lang yung may ulan. Dito wala.
Ibang klase ang ulan dito.
<laughs>
Ulan, konti, tapos wala na naman. Wala. Walang kalaban. <gasps> Sobrang tahimik dito.
Yes. Walang asong tumatahol. <laughs> Walang manok.
<gasps> Puro ibon.
Ibon lang.
Tingin-tingin.
Rain or shine, kailangan lumabas ng bahay. <laughs>
Malamig, kahit malamig.
Kahit malamig. Ayoko nga. <laughs> Mamaya alis tayo, mi-meet natin si Chino.
Yay! Makapasalubong.
Shout out to Chino! <laughs> Pabalik na siya ngayon, mamaya.
Sana all. Uwi ng uwi sa
<laughs> Sana all, uwi ng uwi. No?
Service departs in five minutes. This service runs all stops to Perth.
Uy. Five minutes?
Perth passengers, your next service departs in two minutes. This service stops all stations to Perth.
Ah? Hindi man yan bago. Hi! Ayan, nakasakay na kami. Sakay-sakay na kami ng train. Asa?
Going out of the station and walk here. Going there.
For how many minutes?
Uh, we're gonna walk
From here to Coburn and ten minutes to walk?
ten minutes.
Okay, let's go. ten minutes to walk from Coburn. Malapit lang pala yung Coburn. Nakalimutan ko. <laughs>
Di kasi nagtitrain si ate.
Parang, <laughs> parang gustong-gusto ko pang sumakay ng train.
<laughs> Feel na feel niya pa yung pasakay ng train.
Na, ah, na.
Ayaw pang bumaba. <laughs>
Ay. Yan, paakyat na kami.
Social kasi to si ate. Car ng car.
Oo nga. <laughs> Social sa panaginip. <laughs> Ay, nako. Pasok ko na kaya ito dito. <laughs>
I-I D mo na yan.
I-I D ko na to. Ay.
Tapos, papalabas na tayo. Siguro dito na lang, ano.
Hmm.
Exit.
Perth passengers, your next service departs in ten minutes.
Paid.
This service
Hindi ko nakita yung ano. Saan tayo? Dito?
Dito siguro tayo, te.
Sure?
Wait. Tama ba?
<laughs> Anong gusto mo?
Or wrong?
Mali?
Wrong way.
Wrong way? Ito sa kabila. Kabila pala, guys. Ililigaw na naman ako ng pinsan ko.
Tama ba?
<laughs> Tama ba?
Ah, tama. Okay.
Tama ba yung Google Map niya?
<laughs> Let's go. Paligaw. <laughs>
Mandurah passengers, your next service departs in five minutes. This service runs all stops to Mandurah.
Wait. Tawid tayo dito.
Um,
Okay.
tapos, te.
Tapos,
So, dito na tayo.
oh.
Punta tayo papunta doon.
So, lakad tayo doon.
Hmm. Punta siya doon. Tama ba?
Saan tayo lalakad? Baka dito. Dito? Or dito?
For sure, te, ha?
Wait, dito muna tayo. So, saan tayo lalakad? Magpapaligaw kami. Kaya maaga kami umalis eh. <laughs> So, dyan tayo.
Dito tayo.
So, straight tayo?
Straight.
Gumagalaw ba yan?
Mm.
Oh, okay.
So, tama.
Tama siya.
Tama.
Okay. Oh, ba't lumabas tayo sa ano? Yun, oh.
Lumabas na tayo sa blue.
Sa blue. Parang ito, oh.
Dito?
Oh.
Sige.
Oh, yun. Oh. Oh, yun ba? Oh, mali. Oh, ito.
Hmm.
<laughs> Doon.
Google Map pa more.
So, doon sa kabila.
So, doon tayo lala- maglalakad. Punta pa ganun.
Oh, p- pwede lang siya lakarin?
Ganyan siya eh. Oo, ten minutes. Pero tingnan natin kung mag-bus tayo.
Na, lakad na lang siguro.
five to seven.
Pero mas maganda lakad na lang.
Lakad na lang.
Oo.
Kung sa kiniuli na no?
Kaya.
Niuli na lang jud ka binasaan mo.
<laughs> Naligaw daw siya. Oh, yun.
Palabas na tayo.
Oo nga, ano.
So, okay yung doon.
Oh, parang dito tayo dadaan talaga ganyan. Pag ganyan doon, baka doon.
Ah, baka doon.
Oh.
Yun, yung may ano.
Yun.
Baka yung may ano.
Doon talaga sa, oh, sa mall nila.
May mall?
Pero, hindi tayo sa mall nila.
Malapit sa mall.
Ayan yung mall. Station Car Park West two. Daanan lang natin yan. Tapos, magra-right na tayo pagdating doon. Sa dulo.
Ah, pero meron din naman dito.
Pwede din.
Paano kaya kung dito?
Saan tayo dadaan din?
So, dito.
Oh, dyan tayo. Follow natin dito. Sure na.
<gasps> Sure na?
<laughs>
Is this sure way to go? Sige, try natin dito. Okay. May daanan ba talaga dyan?
Ah, oh. Dyan ako dumaan.
Ah, okay. Ah, okay.
Balik.
Dito?
Oo. Yan, dyan.
Ah, okay. Pasok na daw kami sa ano pattern namin. <laughs> Ilang beses kami paikot-ikot para lang sumunod sa pattern. Oo nga, merong lumalakad doon, no?
Straight. Ah.
Oh, bike lane nga. Para na tayong nagja-jog. Ah, may, ah, okay. Pwede din pala doon. May naglalakad doon, oh.
Pwede din.
Ano, straight tayo? O akyat tayo?
Yan, straight tayo. Straight.
Straight. Sana mahanap namin yung Salvos, ano? <laughs> Bago mag alas dose. <laughs> Yan. Tapos, ano to? Ah, okay.
Hindi na tayo. Papunta na ang mall.
So, ano tawid tayo? Papunta na mall doon eh. Okay. Ano tawid tayo?
Hindi na.
Hindi na?
Straight tayo.
Straight lang? Ah, baka dyan sa walking, ano? Daan pa kami sa ilalim ng bridge.
Kasi kung dito ka dumaan ako.
Magpa-party-party tayo sa bridge. <laughs> Walang katao-tao.
Tao. Ayan, nag-end na.
Nag-end na.
Wait, hindi, hindi, hindi. Nag-end.
Tawid tayo.
Siguiente.
Nag-end na siya. So,
Dito pa ganyan.
saan tayo?
Doon?
Saan tayo nag-end?
Ayan, ayan tayo.
Yan tayo. So, sunod lang tayo ng pattern na yan. O, ito, ito, papunta dito.
Mm-mm, pag ganyan. Ito na. Papunta tayo dito.
Ito na. So, I think, tawid tayo.
Doon.
Sige daw. Tingnan mo anong pattern niya.
<laughs> Ito na lang tayo.
Tapos, pasok sa pattern.
Pasok.
Tapos,
Tapos kailangan natin maganyan.
huh?
Doon? Papunta doon?
Paano doon? Walang daanan doon.
Ayan po. Ayan na siya. Andun siya.
Sa kabila?
Mm-mm.
Oh, di dapat pala nags...
Mag-good na ako kasi yung noo ko, oh my God.
Pasok tayo. Malapit naman tayo. Parking. So, anong meron dyan? Yung malapit? Ano to?
Lakes Bikes.
Lakes Bikes?
May bicycle store na
Lakes Bikes. Hanapin na lang natin yung Lakes Bikes. Lakes Bikes.
Hanapin natin si bike.
Ano? Meron siyang Peak Central. Ano yan?
Malapit na tayo.
Malapit na?
Pero dito lang ata sa to.
My Health and Community. Ano yan? Cover.
Ayan, Tio, Lakes Bike.
Oh, yeah. Lakes Bikes.
Oh, so dito siya. Yes. Dito siya.
Oh, mamaya na.
And,
So, dit, so Lakes Bikes.
and then next is siya na. Andyan na siya.
Ah, so dito na building.
Yes, dito siya na building.
Okay, let's go. Okay, kita na rin. Sa wakas. So, okay tayo. And guys, palapit na kami ng palapit sa aming destinasyon. Ang saya pag naliligaw ka. <laughs>
Kapag may kasama ka. <laughs> Pero kapag ikaw, iyak.
Pero pag ikaw lang mag-isa, Allen, ano?
Iyak na lang. <laughs>
<laughs>
Ayan!
Ah, ito.
Oh,
Mamaya na. Kita na namin.
yay!
Ayan guys, nakita na namin ang Salvos! Ayan. Dami nga magaganda sa loob. So, stop ko muna ang video kasi baka bawal sa loob. See ya! Oh my God! Tingnan nyo naman guys. Oh, diba? Oh, with free, free bread.
Ayan. Bread. May pa-free bread.
Dito lang sa Salvos! Ganda. Dami namin nabili. Tapos may two dollar nga talaga. Happy shopping?
Yeah, happy shopping!
<laughs>
May pang-winter na.
May pang-winter. Ang ganda ng mga pang-winter nila.
Sukat dito, sukat doon.
Ay, parang hindi pa, ah, meron kaya dyan pababa?
Dito na tayo, te.
Dito na lang para sure.
Now we know. Diyan na pala. Next sahod na naman.
Nagsahod na lang, Jessa.
Next sahod.
Parang ano, parang uubusin, uubusin na namin yung ano, yung paninda ng Salvos.
Si ate pa. San pa ba? Meron pa ba? <laughs> Ubusin. May plano ubusin.
Sa susunod doon na ako bibili kasi meron talaga silang mga damit na sobrang mahal bilihin sa mall.
Mga dress.
Oh. Aabot ng four thousand to five thousand ang cost ng klase ng damit, ng brand ng damit. Pero pag binili mo doon, murang-mura <laughs> lang.
Yeah.
Ang tawag niyan? Siguro yung mga price niya sa atin parang parang nasa mga six, five to six hundred.
six thousand? hundred.
Grabe ka, mahal mo.
<laughs> Akala ko.
Sumobra ka. <laughs> So, pabalik na kami, pauwi na kami. Kasi baka maubos yung budget. <laughs> Parang delikado. Pag tumatagal kami sa loob, lalong dumadami yung napipili namin magaganda. Delikado. Kaya uwi na tayo. Kailangan pigil-pigilan natin sarili natin, no? <laughs>
Sa vinegar. Pwede magtulak.
Magi-giveaway yan.
<laughs> Dalaon din ko.
Sumakay ka na lang kaya dyan, Jess.
<laughs> Tapos patulak na lang pababa.
Isasakay ko kaya si Jessa dyan. Pwede. Oo. Tapos, patu itulak kita dyan.
Pababa.
Tapos itulak kita dyan sa baba hanggang doon, no? <laughs> Para kang naglalaya. Sige nga. <laughs> Ayan, no, naglayas na si Jessa.
Bye! Layas na ako.
<laughs> Pabalik na po kami. Papunta na po kami ng train station.
Tawid tayo, te.
Tawid na lang tayo. Hoy, babae! <laughs>
Uwing-uwi na.
Uwi-uwi ka na. Excited ka na sa mga damit mo.
Excited na. Lalo na sa bag.
<laughs>
<laughs> Hanggang dito bag pa rin.
Kampon ng mga ganda. Ah!
Jar!
Aligarbes. Yan no, Aligarbes. Oh, <laughs> yeah.
Shopping girl.
Shopping. Worth it ang shopping.
Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo, Jess? Ano ibig sabihin?
Nilalamig.
Minutes. This service stops all stations to Mandurah.
Okay ka lang, te?
Pagod.
<laughs> Pagod? Nangyari sa car? Biglang nag-X. Biglang nag-error.
Huwag na daw muna umuwi. <laughs>
Sabi ng card, huwag ka na muna umuwi. <laughs>
Perfect to tea. Magpansit canton tayo.
Pansit ka. Ngayon?
Oh, chili, chili mansi.
Ah, oo, okay. Yeah, pwede. Hello guys! Kakarating lang namin dahil pinuntahan namin yung kaibigan namin na galing ng Pilipinas at kinuha namin, hey babe, <laughs> kinuha namin yung mga groceries galing ng Pilipinas. Kopiko! Kay Jessa, sa akin, sa akin, Magic Sarap. <laughs> Magic Sarap. Tapos, sinigang mix. Oh my God, thanks for China! Tapos, cubes. Chicken tsaka pork. <laughs> At saka, another coffee for Jessa. Yun lang. Oh, meron pa pala. Mga maliliit. Shrimp. Shrimp. Dalawang shrimp.
Thank you, Chino! Yay! Hey guys! Papakita ko sa inyo kung ano nabili namin sa Salvos. Ah, uh, yung Salvos kasi, um, thrifty store siya. Kumbaga sa atin, ukay-ukay. Ito po yung nabili namin. Papakita ko. Murang-mura lang po yan. Ayan. Ganda, di ba? Oh. Ganda! Ito, mango. Super ganda. O, di ba? Ganda talaga siya. Branded. Tapos guys, pag may ka-date kayo, ka-date niyo yung husband niyo, oh, ito yung susutin niyo. Di ba? Ang sexy. Ang ganda, oh. Branded. Another pang date nyo sa mga partner nyo. Di ba? Ang ganda. Sobrang ganda nito. Ang ganda sa likod, oh. Tingnan nyo naman. Oh. Ganda talaga bumili sa Salvos. Sexy naman po yung binili ko rin. Pambahay ko lang to. Di ba? Ang ganda, pambahay. Sobrang ganda. Ganda pa ng tela, guys. At another pang top. Ang ganda nito. Pang winter. Ganda ng tela. Worth it talaga yung price doon sa Salvos, guys. Ganda. Yung nabili ng pinsan ko, ito. Ito yung pang winter niya. Ganda, di ba? Sulit na sulit. Ganda niya, guys. Pati sa likod, oh, ang ganda. Mura lang to. Sobra. Ito naman yung pangalawang binili ng pinsan ko. Ang ganda, oh. Super ganda, guys. Sosyal na sosyal. Mura lang dito sa Salvos. Bili din ng bag yung pinsan ko. Guess yan, mga madam. Grabe, ang ganda. Super ganda. Tsaka, yung sa boots niya, ang ganda. Tingnan niyo naman sa likod, oh. Ganda. Parang hindi pa ginamit. Sobra. Brand new na brand new. Pero mura lang to. Ganda, no?